Ayan, mga kalaro. Kalaro, laro ba ako dito? Oo nga pala. Ay, teka, yung aking alagang pusa, oh. Ayan. Ah, mamayabas muna tayo kasi ah, masama pa rin ang pakiramdam ko mula sa trangkaso na, hay, yung kapitbahay ko. Ah, tawag nito, sa trangkaso ko mula nung Tuesday. Ano ba ang araw ngayon? Di ba Monday? So mag-isang linggo na pala tomorrow yung aking trangkaso. So may ang bos, ha, halata naman sa boses natin na meron pa tayong sipon. So ito, nandito ako sa ah, bayabas. Ayan, sa isang puno ng bayabas, no? Mayabas. <laughs> Mamayabas muna tayo, yung kapitbahay ko. Mamayabas muna tayo kasi gusto kong kumain. Ayan ba, oh, ang daming bunga, oh, di ba? Ayun, oh. Asan na ba yun? Ayun, ito. Ayan, ito, oh. Kunin natin kasi kakainin ko nga. Gusto kong kumain. Ayan, ito pa. Manguha muna tayo. Ah, asan ba to? Nasaan na? Ayun, ito pala. Hindi ko makita kasi sa, hanggang sa camera. Eh, bakit parang green dito? Isa, samantalang pag hindi siya sa camera, dilaw na siya. O, di ba? Peke yata tong aking kamerang to, ah. Ayan, sumakbo tayo. Agoy, ang tigas. Ang tigas. So, ayun yung aking pusa, o, dumaan. Ayan, o, nagagala. So, ayan, kakain muna tayo nito. Dalawa lang muna kinuha natin. Ayan. At medyo mainit na. Mainit na yung panahon. Ayun na, oh. Pero doon, oh, madilim. So, may ano pa, may darating daw na bagong bagyo. Hindi ko alam kung ano yon. Pero, hindi pa ako updated. Aray ko, nalaglag yung sombrero ko. Ah, hindi pa ako updated kung anong bagyo ang darating ulit. So, sana ay pag dumating yung bagyo ay magaling na ako. O, diba? So, ayun. Oy, halika! Hi! Hello, Gracious. Yung isa sa ay, alaga ko na iniwan ng kapitbahay kong uh, lumipat sa ibang ano, ibang lugar. So, ito na, uwi na tayo. Yun lang, uwi na tayo, kakain tayo kasi maliligo na ako. Ay, mangunguha pala ako nung maliligo na kasi ako. Kaya manguha ako nito. Ano nga bang tawag dito? Ah, ito daw ang pinapaligo para hindi daw, ah, para daw hindi ma, hindi mabinat. Sabi ng mga nakakatanda. Uy, ano ba?
So, maligo muna tayo para maka... Hindi na kaya ako nakapag-exercise <laughs> ng limang araw. Limang araw na ba? Simula? Hindi. Magwa one week na bukas eh. So, hindi lang limang araw na hindi na ako nakapag-exercise. O, di ba? So, manguha muna tayo nito kasi ipaligo ko ito. Ilalaga ko at ipapaligo. So, ayan. Ah, kaya kayo mag-ingat kayo dyan para hindi kayo magkasakit. Ako'y tinablan ng sakit. O, ayan, di ba? Nag-exercise na nga lahat-lahat pero tinablan pa ng sakit. <clears throat> Ayan. So, ang tawag dito ay, ano nga bang tawag dito? Uy, sige nga, tulungan nyo nga ako. Ano bang tawag dito? Ah, sa, sa ano na to, sa herbal plants na ito, na sinasabi nila, ah, ito daw ang ilalaga kapag ah, ikaw ay kagagaling mo lang sa, ah, sa sakit para hindi ka mabinat. So, ayun lang. So, salamat at magandang tanghali sa inyong lahat, mga kalaring. Ngayon ay ika twenty-eight ng, ah, ano bang araw ngayon? twenty-eight ng ah, Lunes. Araw ng Lunes, Hulyo, ah, pati ba naman na, na may mental block na rin ako. Hulyo twenty twenty-five. Yun, in English ko kasi hindi ako marunong pa. Hindi ko, hindi, hindi ko maisip kung anong Tagalog ng twenty twenty-five. So, ayan. Bye-bye. Thanks and God bless everyone. Ingat! Ching!